Bodega sale sila dito up to 50% off, no? So, iba't ibang klase ng appliances. May washing, may fan, mga aircon sila, may mga solar sila dito, air fryer, of course, may ref, may window type, iba't ibang klaseng appliance ang naka-bodega sales sa kanila dito sa appliance warehouse. Up to 50% off yan. Bukod dyan, meron din sila dito mga iba't ibang klase ng warehouse sila naman ang napuntahan natin or natuklasan dito sa may Santa Ana, no, na kung saan makakabili ka dito up to 50% off sa mga appliances. Yung pinakang kahabaan ng highway, guys, no, yung may mga dumadaan papuntang Padre Faura, papunta ng Kalentong. Yung Kalentong po yun doon, no, yung Kalentong tulay.
Sa mga nagtatanong ng location, dito po sila matatagpuan sa 2765 New Panaderos, Santa Ana, Manila. Malapit lang po sila sa Santa Ana Hospital and Manila Arena.
Guys, alamin natin at isa-isahin yung mga items na pwede nyo mabili dito sa kanilang warehouse appliance sale. Ano po yung mga appliances na naka 50% off sa inyo dito?
Water heater, sir, tsaka mga exhaust fans. Range hoods and gas range. Oven, sir.
Oven nata ito eh. And then meron din pala mga coffee maker, oh, coffee machine. Pinakamura nakita kong ano, water heater na naka buy one take one bossing, oh. 5,000. Ito na yung pinakamura.
Yes, sir. Buy one, take one yan, sir.
Pinakang issue lang natin dito, mga damage boxes lang, no? Tulad niyan, mga ganun.
Damage boxes, sir.
Oo.
Opo, mga galing sa ibang outlets na na-damage yung mga box.
Oo. Oo.
Yan yung mga Dowel appliances namin, nasa 20 to 25% lang po.
Water dispenser. Ito, lakales nga na 30 dito, oh.
Less yan, less 30% yan, sir.
Oh. Nasa ano na lang, 7,000?
Yes, sir.
Oh, 7,000.
7,600.
Tapos may mga, nabalita ko nga sir, may mga aircon pa kayo dito at saka mga ref.
Ngayon, sir, wala na eh.
Ubos na.
Naubusan, ano eh, na all out na yun, sir eh.
Out of stock na. Mabilis pala maubos yun, no?
Yes, sir.
Tapos ngayon, ito, may mga nakita pa tayo dito, mga food steamer and ano, rice cooker.
Oven, sir.
Oven, meron din.
Mga sharp oven, sir.
Oh, ito eh.
Ano lang din yan, box condition lang din yung problem dyan, sir.
Ito ay, opo, opo. Yan, oh. Tulad nito, from 3 to, ano na lang, 2,000 plus. May 1,800 pa palang steamer, oh, electric steamer.
1,890, sir.
Oo nga, 30% off.
Less 30%.
So, meron din mga insect killer. Sa insect killer naman, nasa 3,000 na to bossing, eh, di ba? Ano na lang ngayon? 1,800? Itong coffee maker niya, magkano na lang to?
880 less 20% yan, sir.
Oo, 880 na lang pala. Actually guys, pumunta talaga tayo dito para bumili ng items, which is ito nga, kailangan ko kasi ng ano talaga, ng exhaust fan. So ito, yung exhaust fan na nakita natin dito sa kanila, ang mumura lang eh. So, nagre-range ng mga magkano yung exhaust fan nyo dito, sir?
From 1,000, sir, less 50% yun, sir. Nasa 600 po, depende sa model.
Okay, so ibig sabihin lahat ng items dito, naka 50% off kung ano yung original price nito.
Yes, sir. Yes, sir. Yun po.
Ayan. So tulad dito, ito pinakamura nyo ate, maliit na to eh. Magkano na lang to?
Nasa ano yun, sir? 400 something, sir.
400 na lang, 400 plus. Ayan guys, oh, pang bowling, pang ceiling, pang CR, pwedeng pwede. So yung napili ko dito, ito.
Ito siya. So magkano na nga lang to? Nasa 500, no?
Nasa 500, sir.
O, 500. Kasi meron siyang ano kasi, may harang yung pinakang LC niya. Compare dito sa isa na wala siyang harang.
Walang cover.
Walang cover siya eh. Kumbaga mas okay. At sa design, ito talaga. Ayan siya mga katuso. So 500 plus na lang. Kung gusto niyo naman na mas malaki, meron din silang tigo 1 to dyan. Ito pa yung mas malaki. Ayan, oh. So makakapili pa po kayo dito. So lahat yan, naka 50% off sa original price niya. Oo. So may mga vacuum pa pala sila dito. Oh. Ito bossing, oh, vacuum nyo. Sharp naman to. Branded talaga to. Cordless pa pala, no? So 60% off from, ito, 20 mil na to eh. Ano na lang pala ngayon?
7, 8,000.
Oo. Almost 8,000 pesos na lang, oh. Sa mga naghanap ng cordless vacuum cleaner. Yan, Sharp na brand. O, diba? So marami po kayong mabibili dito sa kanilang warehouse. Ayan guys, so ito napili natin na exhaust fan na pang walling. Ayan, oh, shoutout kay Sir Jonas. Itong kanilang warehouse appliance sale is under siya ni Reels Marketing. Distributor sila ng Kyowa. Ano pa ba yung mga appliances na naka...
Dowel, Panasonic, Champs Water Heater, Panasonic, Electrolux.
Yung mga... Yun. So kumbaga marami, halos lahat ng mga brand ng mga appliances, bossing, no?
Apo. Yes, sir.
Okay, so mga split type solar air condition nila, o mga pang outdoor unit. Ayan, no? Ito yung sample niya. Nagkakaroon sila ng event dito or warehouse sale every Friday talaga or Thursday or Friday. Talagang mas maraming stocks kasi nagre-replenish sila. Pero pwede naman po kayong pumunta dito every Monday to Friday pa rin. Anong oras po kayo nag-open dito?
8, sir.
Alas 8. 8 to 6 p.m.
8 to 6, sir.
Ayan. Naman sa part na to, bossing, may nakita tayong ibang klase.
Yan, sir, yung air purifier natin, sir, nasa 4,900 na lang yan, sir. Dating 12,500.
Oh, laki ng discount, no? 60% pala to. Ito naman nasa 9,000.
9 na lang, sir, from 23.
Pero solid ng pagkakaano nyo, oh. From 23,000.
Daikin brand yan, sir.
Isa mas sa mabenta na industrial fan kay Vector, no? May malalaki sila, may mga maliliit din. Pinakamura nyo, bossing, ito. 2,800 na lang.
2.8, sir, less 20% yan.
40% off pala. So mostly ito mga ginagamit ng mga nasa warehouse, eh, no? Warehouse or even sa mga churches, nakikita ko itong mga ganito kalalaking mga ano eh, industrial fan eh. Meron din pala silang furnitures dito, oh, naka 50% off yung Home Harmony nila na cabinet. Ayan, naka 50% off yan dito sa kanila. Ang gaganda ng klase ng cabinet nila, oh. Right, so maraming maraming salamat sa inyo lahat mga ka-savers, ka-tours na sumama sa amin dito sa panibagong warehouse sale na naman na natagpuan natin dito sa may Santa Ana, Manila.